Ngayon, kahit ulan, malakas po ang ano ng ulan dito sa atin ngayon. Pupunta po tayo sa batang nag-chat po sa akin para tulungan po siya. Halika kayo, sabayan niyo po ako. Pupunta ako kahit na ulan po. Oh, ito po guys, ang problema ni Shahid. Para ano, kasi gusto niyang maglaro na ano, para maging normal na bata po. Kaso nga lang hindi po siya makalaro ng maayos or makatakbo tulad ng normal na bata dahil po sa karamdaman niya. At saka si Shahid po, mahina ang immune system niya, tapos mahina rin po yung kalusugan niya, madali po siyang magkasakit. Dahil nga rin po sa ano, so pinapakain siya ng nanay niya, yung mga smooth na food lang po. Minsan lugaw, ito yung pinapakain sa kanya para lang hindi magsakit yung tiyan niya. So gusto po kasi nung bata is maging normal naman po siya. So dito po sila nakatira. Sana po paki-tag po ako kay Sir Raffy Tulfo sa paraang ito ay makalapit po at matulungan po silang mag-ina sa problema po nila, lalo na si Shahid. Pamasko na lang po Sir Raffy Tulfo kay Shahid. Sana po mapansin niyo po itong vlog ko na to, yung video. Lahat po ng mga followers ko, pakitag po ako kay Sir Raffy Tulfo. Ito po sila humihingi ng...
Nalaman ko po na nagbo-vlog si Ate Mary Ann. Agad po akong lumapit ng tulong sa kanya para po makalapit po sa inyo. At bilang isang ina po, napakasakit po na makita kung ganito po ang kalagayan ng anak ko. At sa sobrang hirap po ngayong tag-ulan, wala pong trabaho. Hindi ko pa kilala. At tag-ulan nga po, wala pong trabaho, wala po kaming pagkain. Kasi nga po, ang hirap po ng buhay namin dito.